Trahedyang sinapit ng isang gwardiya matapos ang walang habas na pamamaril sa kanya ng kapwa security guard sa lungsod ng Antipolo. Ang pangyayari, sapul ng C C T V. Ano nga ba ang ugat sa likod ng krimen? Yan ang aming pong inimbestigahan. Protect lives and property. Itong isa sa pangunahing sinumpaang tungkulin at responsibilidad ng isang security guard saan man sila madestino. Nakabantay sila twenty-four oras sa mga malalaking establishmento, subdivision o kahit pa sa maliliit na tindahan. Ang kanilang presensya madalas nakapagbibigay sa atin ng dagdag na seguridad at ligtas na komunidad.
Sa ating balitang pulis, patay ang isang security guard matapos pong pagbabarilin ng kanyang karelyebeng secure sa Antipolo, Rizal. Ayon po sa suspect, nasagad na ang kanyang pasensya kaya nagawa ang krimen dahil sa madalas na pagiging late at pag-absent ng biktima.
Iba ang naging senaryo na mangyari ang walang habas na pamamaril ng isang security guard sa kapwa sikyo sa lungsod ng Antipolo. Nagdulot ito ng takot at kaba para sa lahat na nakakita at nakapanood dahil sa krimen nasa pool ng C C T V. Una, makikita sa C C T V footage ang isang security guard na palakad-lakad habang bit-bit ang kanyang baril. Ilang segundo lamang, bigla na lamang nitong binaril nasa harapan nito. Sa takot ang ibang mga tao sa paligid, kanya-kanyang pulasan. Pero hindi pa rito natapos ang krimen dahil muli na namang nagkasa ng baril ang security guard at dalawang beses na pinaputukan ulit ang kanyang target. Nilapitan pa nito ang biktima at kinausap pa. Matapos ay umalis na tila walang nangyari. Ang biktima dead on the spot. Ayon sa Antipolo City Component Police Station, ang palagiang pagka-late ng biktima sa trabaho ang dahilan kung bakit tila napiko na ang sospek.
Initially, ang sabi ng ah, suspect ay uh, kasama niya sa trabaho niyan. Pareha sila ng security guard na magkasama sa isang establishment lang. According sa kanya ay madalas na ganun ang ginagawa, parang imbes na alas siyete ang turnover nila, laging lumalampas ng seven thirty or more. According niya sa suspect natin is may mga threatening words din siyang binigay, including yung family niya. Na-lose control siya at uh, gamit ang firearms niya, uh, yun ang uh, ilang beses niya ipinutok doon sa victim.
Pero depensa naman ng suspect, may mas malalim pa umanong dahilan kung bakit niya ito nagawa.
Ilang beses niya na pong pinagbantaan eh. Kaya nagawa ko po yun. Nagsabay-sabay na rin po yung galit ko eh, tsaka sa pagbabanta niya. Humihingi po ako ng tawad. Sana mapatawad niyo po ako kasi yung pamilya rin, yung pamilya ko rin ang inaano niya eh. Ayo, mahal na mahal ko yung pamilya ko, lahat ginagawa ko sa trabaho ko eh. Pero kahit sa akin na lang sana eh. Huwag na lang idamay yung ano ko, yung pamilya ko.
Inabutan ng Responde team ang pamilyang naulila ng biktima na si Jeremy Matugina. Ang kalungkutan sa pagkawala niya, mababaka sa mukha ng kanyang mga mahal sa buhay.
Ang nag-alaga sa iyo. Ang kuya mo.
Nakausap namin ang ina ng biktima na si Jorlina at bagamat humingi na ng tawad ang suspect, anya hindi mapapalitan ng anumang salita at pera ang buhay ng kanyang anak.
Napakasakit sa magulang, lalo sa ina. Lalo ako, halos ako na lang ang nagpalaki sa kanila. Ang hirap na dinanas ko sa pagpapalaki ko sa kanila, paghahanap buhay para mabuhay ko sila. Tapos ganyan ang nangyari sa kanya. Hindi kami talaga papayag na kami makikipag-areglo. Sana naman maging patas ang batas. Gawin naman sana nila ng tama yung proseso ng hustisya.
Aminado siyang hindi man naging perpektong samahan nilang mag-ina. Hustisya ang panawagan niya para rito.
Ang sabihin na mahal na mahal ko siya, kahit na nagagalit ako sa kanya, napapagalitan ko siya dahil siyempre magulang tayo.
Ang asawa ni Jeremy, hindi alam kung saan huhugot na lakas para maitataguyod na mag-isa ang isang taong gulang nilang anak. Anya puno ng pangarap si Jeremy para sa binuo nilang pamilya. Naisipan din itong mangibang bansa para makapag-ipon.
Lagi talaga namin pangarap magkaroon ng sariling bahay, magbukod, yung sarili mo talagang bahay, hindi mo na kailangan mangupahan. Ang sabi po kasi ng agency sa akin is nabaril lang po. Hindi pa niya po sinabi na wala na po siya. Tapos yung nakarating na po ako ng doon na na lang po sinabi na nakikiramay na nga po sila.
Ng agency.
Nagpaliwanag yung agency kung bakit, bakit nga ganun yung nangyari. Wala, hindi, yung sinasabi po ng agency, wala po talaga akong narinig. Hindi ako makapaniwala na nawala na siya.
Para bigyan linaw ang kaso, paliwanag ng P N P Civil Security Group. Agad na nagbaba ng direktiba ang Supervisory Office for Security and Investigation Agency o SOSIA sa Regional Civil Security Unit four para magsagawa ng bukod na imbestigasyon. Ang P N P C S G ang humahawak sa mga pulisiya ng Security Investigation Agency o SOSIA at maging ng Firearms Explosive Office o F E O.
Unang-una, i-determine kung merong possible na paglabag sa alituntunin ng uh, security uh, professionals um, creed or yung mga ethical standard ng uh, security professionals, code of ethics, at itong paglabag sa batas, yung R A eleven nine one seven, ito yung Private Security Services Act natin, kasama sa investigasyon whether or not uh, liable yung gwardiya at maari ba siyang bigyan ng penalty. Ang magiging penalty nito is possible na revocation ng kanyang lisensya. Kasama din sa ating iimbestigahan kung may liability din ba itong security agency. Ibig sabihin, meron kayang nai-relay sa gwardiya yung mga alituntunin na dapat matutunan ng isang gwardiya bago siya mag-take post sa kanyang um, duty. On the regulatory aspect lang ng security personnel. No, as regards sa whether or not may ikakaso na kriminal, local police po ang nag-handle dyan.
Paliwanag pa ng opisyal, sakaling makitaan ng paglabag ang security agency, mas mabigat na parusa ang ipapataw sa kanila.
Bago siya mabigyan ng lisensya, yung, uh, yung license to exercise security profession, no, dapat mag-undergo muna siya ng pre-licensing training. Itong pre-licensing training na to, uh, kinakandak ito ng mga accredited natin na um, security training agency. Kapag mapatunayan po natin, for example, sa, sa, sa course ng ating investigasyon ay may mga paglabag o maaring nag, uh, maaring nag-deploy uh, ng hindi talaga trained na security guard or walang lisensya yung security guard, mabigat na parusa yon para sa security agency. Maari pong masuspend or ma-revoke yung license to operate po nila. They're not allowed na mag-deploy ng mga security guards.
Kinuha rin namin maging ang panig ng security agency na pinagtatrabahuan ni Jeremy. Wala roon ang operations manager ng nasabing ahensya. Nagpaunlak sila sa isang panayam, ngunit tumangging humarap sa ating kamera. Nagpaabot na rin sila ng financial assistance sa pamilya ng biktima at nangako rin na makipagtulungan sila sa isasagawang investigasyon. Paalala naman ng P N P C S G na bawat professional security agency kailangan tumalima sa mga responsibilidad at sinumpaang tungkulin ng mga ito.
I-execute, i-implement ng maayos ang kanilang security professional creed. Fundamental duty nila to protect lives and property and maintain order within the place of duty. Nakalagay din po sa uh, ating uh, I R R, yung R A eleven nine one seven, yung ethical standard of security professionals. Dapat maging courteous, respectful sila sa kanilang mga kliyente at mga kasama na rin. Kung meron silang mga personal na grudges, dapat hindi nila yon uh, dinadala sa kanilang trabaho. Hindi dapat nila ilagay sa kanilang kamay yung uh, batas, no? Uh, merong proper forum na dapat i-address kung meron silang mga grievance sa kanilang mga kasama or sa kanilang trabaho. Yung paalala natin sa mga ating um, kababayan, no, ang mga security guards natin ay katulad po yan ng ating mga law enforcement unit. Sila pong nagme-maintain ng peace and order sa place of duty nila. So may authority po yan sila. You are bound to obey and follow kung ano po ang ini-implement na polisiya ng isang security guard within the place of their jurisdiction. Nararapat lamang po na bigyan po natin ng, ng kortesiya at respeto ang ating mga kasamahan sa security profession.
Hustisya lang po talaga ang habol namin. Makasuhan yung tara, dapat makasuhan, makulong kung sino yung dapat makulong.
Ang dami kong sana, pero wala na, hindi na, hindi na maibabalik.
Ang trahedyang katulad nito, maiiwasan sana kung idinaan sa mabuting usapan ang anumang alitan o hindi na pagkasunduan.
At hindi namin pababayaan na malibre ka na lang.
Dahil kapag nagsabay ang galit at padalos-dalos na desisyon, maaring buhay ang maging kapalit. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.